Aries, ang mag-iingat sa iyong kalusugan kung may mabigat na gagawin, at maging wise ang isipan at hindi kagad nagtitiwala para maingatan ang kabuhayan. Ngayong araw ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Taurus, ang magbibigay sa iyo ng masayang kaisipan sa mga plano sa buhay, at makagawa ng maayos na desisyon lalo na sa pera. Ngayong araw ay batong sapphire o perlas, at sa alahas ay silver na bracelet, at sa ginto ay singsing, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, ang mag-aalaga sa iyong kalusugan sa mga dapat na mapuntahan, at mag-aalis sa isipan ang magalit kagad, sa mga makakausap ngayong araw, ay ang batong amethyst o jade, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Cancer, ang magbibigay sa iyo ng ugaling maingat sa gagawing sa paggawa ng desisyon, at magbibigay ng masayang aura ng katalinuhan. Ngayong araw ay ang batong jade o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Leo, ang magdadala sa iyo ng wise na kaisipan, at hindi magbibigay ng pagkakataon na ikaw ay matalo sa usapan ngayong araw, ay ang batong perlas o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Virgo, ang magdadala sa iyo na masayang aura ng katalinuhan, at maglaging magiging maingat sa dapat na magagawa, at maunawaing ugali ngayong araw, ay ang batong sapphire o emerald, at sa alahas, ay gintong earrings, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, ang magpapasaya ng iyong isipan at kalusugan, at kung magbibiyahe ay mag-aalaga ng kalusugan at maingatan, sa mahalagang bagay na iyong mga doladola ngayong araw, ay ang batong emerald o jade, at sa alahas, ay gintong earrings, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng mga bituin.
Scorpio, ang magdadala sa iyo ng good energy, ng swerte para maging maayos ang magagawang pakikipag-usap, at maging mas maramot sa pagbibigay ng mga kaalaman na para sa iyo lamang. Ngayong araw ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Sagittarius, ngayong araw ang magbibigay sa iyo na maging maingat sa mga sasabihin at ikikilos, at laging uunahin ang kalusugan kung may gagawin. Ngayong araw ay ang batong emerald o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, ang mag-aalis sa iyo ng negative energy sa pakikipag-deal, at laging gagawa ng maingat sa gagawing pakikipag-usap, para makagawa ng maayos na resulta. Ngayong araw ay ang batong perlas o topaz, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, ang magbibigay sa iyo na masayang kaisipan para hindi magkaroon ng makakatalo sa pakikipag-usap, at laging maging matalino sa iyong gagawin na paggawa ng desisyon. Ngayong araw ay ang batong sapphire o jade, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, ang magbibigay sa iyo ng positive energy kung may pupuntahan, at may ugaling mapagbigay sa mga kahilingan ng pamilya. Ngayong araw ay ang batong emerald o topaz, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin.